Ang tinaguriang Large Dragon of Asia ay in game na naman dahil sa painit ng painit nitong interes na tuluyang angkinin ang Taiwan. Ano nga ba ang nilulutong taktika ng China para sa planong pagsakop sa katabing bansa at paano kaya ito makakaapekto sa kapakanan ng Pilipinas sa hinaharap? Iyan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang kwento ng China at Taiwan ay parang isang relasyon na nauwi sa hiwalayan. Base sa historical records, ang Taiwan at kabuuan ng China ay dating nasa ilalim ng pamumuno ng Qing Dynasty, ang pinakahuling dinastiya sa China na tumagal mula taong sixteen forty-four bago ito bumagsak noong taong nineteen twelve dahil sa namumuong tensyon sa loob ng bansa dulot ng paghihimagsik ng mga rebolusyonario na kalaunang nagtayo ng Republic of China o R O C. Pero sa loob ng labing limang taon at nagpatuloy ang mga rebelyon sa loob ng China hanggang sa ipinanganak na ang puwersa ng mga komunista na nagtayo ng Communist Party of China o C P C o C C P. Ang hindi magkasundong prinsipyo ng mga komunista at nasyonalista ay nagbunga ng isang civil war na opisyal na nagsimula noong nineteen twenty-seven. Ang alitang ito ay naging dahilan din sa lalong nagkakagulo sa kanilang bansa. Pero pagpatak ng nineteen forty-nine, kung kailan nagtapos ang World War Two, ay nagtagumpay ang Communist Party of China na pabagsakin ang Nanjing-based Republic of China Nationalist. Sa parehong taon ding ito, nagpasya ang R O C na lumipad patungo sa isla ng Taiwan upang gawing bagong kampo na nagpatuloy hanggang ngayon. Sa kasalukuyan, karamihan ng mga bansa sa mundo ay kinikilala ang People's Republic of China ng Beijing bilang totoo at nag-iisang gobyerno ng China. Samantala, labing isa na bansa lamang ang kumikilala sa soberanya ng Republic of China ng Taiwan. Kahit lamang ang mainland China pagdating sa kredibilidad nito bilang isang tunay na bansa ay hindi pa rin ito naging sapat para sa kanila.
Para sa kanila, iisa lang ang totoong China at sila iyon. Kaya naman hindi naging lingid sa kaalaman ng masa ang misyon ng China na muling sakupin ang Taiwan para opisyal na masimento ang kanilang One China Policy. Sa mga nagdaang taon ay naging prangka ang China sa pagpapakita ng kanilang otoridad para angkinin ang Taiwan at talaga namang pinamalas nila ito pagdating sa pagyayabang ng kani-kanilang bagsik sa ekonomiya at kakayahang militar. Noong July one, twenty twenty-one, nagbigay ng isang major speech si Chinese Communist Party President Xi Jinping bilang pag-alala sa centennial na pagkakatatag ng C C P. Ayon kay Xi, ang C C P ay nagawang i-transform ang buhay ng mga Intsik at iahon ang karamihan sa kahirapan. Isinaad din niya sa kanyang talumpati na hindi papayagan ng China ang anumang foreign policy na naglalayong pangunahan o tapakan ang kanilang soberanya. Kasama na rito ang pamimilit ng Taiwan na ipahayag ang kanilang independence. Sa New Year's Eve speech niya noong nakaraang taon ay iginiit ni Xi Jinping na mangyayari at mangyayari ang reunification ng Taiwan sa China. Mapilit ang kampo ng People's Republic of China sa pagsasama ng kanilang claim sa Republic of China ng Taiwan at hindi rin sila nahihiyang ipakita ito sa pamamagitan ng military pressure. Noong nineteen fifties ay napabalita ang binomba ng P R C ang mga isla na parte ng Taiwan Strait. Mas tumindi pa ang mga tensyon na ito sa mga nagdaang taon. Marahil ang tanging pumipigil lang sa China na tuluyang i-invade ang Taiwan ay ang posibilidad na maaaring makialam ang Estados Unidos sa mangyayaring digmaan. Ang relasyon ng U S at Taiwan ay maituturing friendly. Sa kasalukuyang polisiya ng U S sa Taiwan ay tinatawag na strategic ambiguity. Ibig sabihin, hindi direktang sinasabi ng kampo ng U S kung hanggang saan ang tulong na gagawin nila sa oras na pumutok ang alitan sa pagitan ng China at Taiwan. Ang ganoong klaseng mind games ng Estados Unidos ay nakatulong para mapanatili nila ang kanilang ugnayan sa parehong bansa. Pero ang posisyong ito ng U S ay hindi pa rin ikinatuwa ng China, lalo na't kasalukuyang pa rin nagbebenta ng mga armas militar ang U S sa Taiwan at ang mga armas na ito ay ginagamit ng Taiwan para mas mapalakas ang kanilang puwersa sa oras na sugurin sila ng China.
Oo, lumalakas ang Taiwan, pero hindi magpapatalo dyan ang China. Sa mga nagdaang taon ay mas lalo ring pinalawak ng China ang kanilang puwersang militar. Sa mga nagdaang taon ay mas lalo ring pinapalawak ng China ang kanilang puwersang militar. Sa katunayan, ang China ay isa sa big military spenders sa mundo, pumapangalawa lamang sa United States. Ang China rin ang kasalukuyang may pinakamalaking naval fleet sa buong mundo. Ang bangis ng People's Liberation Army o P L A ng China ngayon ay malaking pasasalamat sa mga aksyon na ginawa ni Xi Jinping simula noong maluklok siya sa pwesto. Ang pagpapalakas ng military force ng China ang isa sa naging priority ni Xi Jinping at kapansin-pansin ito sa pagtaas ng kanilang defense budget ng at least seventy-one percent sa loob ng isang dekada mula sa one hundred thirty-one billion dollars na budget noong two thousand thirteen ay lumobo ito ng two hundred twenty-four billion dollars noong twenty twenty-three. Simula noong humakot siya ng impluwensya at kapangyarihan noong two thousand twelve, naging layunin na ni Xi Jinping na i-modernize ang P L A upang makounter ang military strength ng Estados Unidos. Dahil sa effort ng China na palakasin ang kanilang puwersa, ay nagawa nilang i-transform ang noong mahinang bansa sa isa sa superpowers ng mundo ngayon. Noong twenty twenty-one ay isinaad ng United States na ang steady military improvement ng China ay mas lalong magpapatibay ng puwersa nila sa puntong kakayanin na nilang i-invade ang Taiwan sa taong twenty twenty-seven kung gugustuhin nila. Pero bukod sa pagpapamalas ng military pressure sa Taiwan, gumagamit din ng Gray Zone Operation Warfare ang China. Ito ay isang klase ng taktika kung saan nagpapamalas ng aggression ang isang bansa pero hindi direktang nagsisimula ng gera. Isa itong mapanganib na estratehiya. Isang magandang halimbawa na lang nito ay ang aggression na ipinapakita ng China laban sa Pilipinas. Kaliwa't kanang komprontasyon na ang naranasan ng mga lokal na mangingisdang Pinoy at Philippine Coast Guards dahil sa panggigipit ng China sa karagatan. Kahit napabor na sa Pilipinas ang ruling ng International Tribunal noong two thousand seventeen tungkol sa isyu ng teritoryo, ay ipinagsawalang bahala lang ito ng China at pilit na iginiit ang kanilang pag-angkin sa ilang bato at islets sa West Philippine Sea. May mga napabalitaang ding sitwasyon kung saan hinaharang ng mga Chinese vessels ang resupply mission ng Coast Guards sa pamamagitan ng pagbuhos ng water cannons.
Isa lamang yan sa paraan kung paano maglaro ang China sa pamamagitan kasi ng pambubuli sa Pilipinas ay nasusukat nila kung hanggang saan makikialam ang United States sa kanila. Bagamat may Defense Treaty Agreement ang U S at Pilipinas, kapansin-pansin sa mga nagdaang taon ng panghaharas ng China sa ating mga tao ay hindi naman nagsagawa ng aksyon ang Estados Unidos laban sa kanila. Ito ay dahil ang water cannon ay hindi naman isang direktang anyo ng military weapon, kaya hindi ito kinukonsider ng U S bilang isang aktibong pagsisimula ng gera. Sinasadya ng China na gamitin ang gray area ng Defense Treaty ng U S at Pilipinas para sa kanilang benepisyo. Kung usapang naval power lang din naman kasi, wala pang binatbat ang Pilipinas sa makapangyarihang Navy Force ng China. Dagdag pa rito ang posisyon nila sa global economic market sa pamamagitan ng panggigipit sa mga katabi nilang bansa gaya ng Pilipinas, Vietnam, South Korea at Japan ay mas mapapadali na lang ang planong pag-angkin ng China sa Taiwan. Masisecure din nila ang trade route na matatagpuan sa karagatan, pati na rin ang supply ng langis na kakailanganin nila para paandarin ang nagdadamihan nilang warship. Bukod sa Pilipinas, nagsasagawa rin ng gray zone warfare ang China laban sa Taiwan sa pamamagitan ng pagpapaulan ng mga balloons, drone at civilian boats sa loob mismo ng teritoryo na nakapaloob sa Taiwan. Pinapalipad din ng China ang kanilang mga aircraft sa loob ng Air Defense Identification Zone ng Taiwan. Ang mga aksyon na ito ay ginagawa ng China ay isang halimbawa ng provocation, pero hindi pa rin ito makukonsider bilang isang direktang anyo ng gera. Sa gitna ng umiinit na tensyon, tinataya na ang taong twenty forty-nine ang deadline ng China para i-reunify ang kanilang bansa at ang Taiwan. Ito ay dahil sa centenary goals na sinet ng China para sa kanilang bansa. Layunin ng China na bumuo ng isang modern socialist country na maunlad, malakas, demokratiko, culturally advanced at nagkakaisa. Ang hakbang na kukumpleto sa plano nilang ito ay kung matagumpay nilang maangkin ang Taiwan. Ang Gray Zone Tactics ng China ay epektibo kung ipagpapatuloy pa nila ito sa mga susunod na taon. Sa pamamagitan nito ay magagawa nilang pagurin at i-intimidate ang puwersa ng Taiwan nang hindi kinakailangan magsimula ng totoong gera. Epektibo rin ito para maiwasan ang sanction na maaaring maranasan ng China sa oras na sirain nila ang International Peace Agreement, gaya na lang ng naranasan ng Russia simula noong i-invade nila ang Ukraine. Nagdusa ng husto ang ekonomiya nila dahil sa pagban ng ilang bansa na makipag-trade sa kanila. Ito ay isa sa mga bagay na iniiwasan ng China, lalo na't umaasa sila sa international trade para mas mapalago ang ekonomiya ng kanilang bansa. Hindi man sila nagpaplano para sa isang full-scale war sa ngayon, hindi naman ibig sabihin nito ay nagpapakampante na sila. Patuloy pa rin ang pagpapalakas ng China sa kanilang puwersang militar sa pamamagitan ng pagtatayo ng iba't ibang infrastructure na maaaring sumuporta sa kanilang mga armas pandigma. Halimbawa na lang nito ay ang pag-expand ng kanilang airbase sa Fujian Province. Dito ay napabalitaang nagtatayo sila ng bagong twenty-four aircraft shelters, taxiways at supporting buildings na kinakailangan para sa bagong airbase. Ayon sa article na inilabas ng The Guardian, kung sakali mang magtagumpay ang China na angkinin ang Taiwan, maaari itong makasira ng buong world trade at humantong sa pagkalugi ng nagkakahalagang two point six trillion dollars at walang sino mang bansa ang makakailag sa posibilidad na ito. Bukod pa rito, mas apektado rin ang Pilipinas sa magiging gulo ng dalawang bansa, lalo na't malapit lang tayo sa Taiwan. Sa oras na angkinin ng China ang Taiwan, mas magiging madali na lang para sa kanila na isunod ang iba pang bansa sa Southeast Asia dahil magkakaroon na sila ng mas malawak na kontrol sa karagatan dulot ng pag-annex sa Taiwan Strait. Pero ang tanong, posible kayang mangyari ito? Sa kasalukuyan ay malabo pa itong mangyari dahil may sapat na kakayahang militar man ang China laban sa Taiwan, mauubusan naman sila ng lakas sa oras na magdesisyon silang sakupin ang Taiwan dahil mabubuhos ang buong pwersa nila sa opensa. Kaya maaaring mawalan sila ng resources para isustain ang kanilang depensa sa katagalan. Gaya rin ng Ukraine ay kayang patagalin ng Taiwan ang gera at pagurin ang puwersa ng China, lalo na't marami silang allied nation gaya ng Estados Unidos, Canada, Japan, Australia at New Zealand. Alam ng China na sa oras na maubusan na sila ng bala ay wala na silang kakayahan para maprotektahan ang sariling bansa sa oras na rumesponde ang Estados Unidos laban sa kanila. Ganito man ang sitwasyon ngayon, hindi pa rin natin alam ang posibilidad na maaaring mangyari sa hinaharap.
Ikaw, sa tingin mo ba ay magiging handa na ang China na sakupin ang Taiwan sa twenty forty-nine?